Ang Pangulo lamang ang pwedeng maggawad ng executive clemency sa mga bilanggo na ayon sa batas, hindi lahat ng mga nahatulan ng pagkakabilanggo ay pwedeng magawaran nito. Sa amended rules ng Board of Pardons and Parole, ang mga bilanggo na nagsasuffer ng malala, nakakahawa o life-threatening na sakit at mga mayroong iniindang disability sa pangangatawan ay pwedeng ma-recommend for pardon. Ang executive clemency ay pwede rin sa mga preso na nagsilbi na ng mahigit forty years sa bilangguan, nagpakita ng good moral conduct o kaya for humanitarian reasons kung saan ang preso ay senior citizen na o lagpas seventy years old. Ang aktor na si Robin Padilla ang pinaka-latest sa listahan na nabigyan ng absolute executive clemency. Siya ang kauna-unahang nabigyan ng pardon sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Ibig sabihin nito, ibinabalik na ng Estado ang lahat ng civil at political rights ni Padilla. Isa sa mga kauna-unahang Pilipino na nabigyan ng executive clemency ay si Jose Maria Basa. Si Basa ay kinukonsiderang isang propagandista at bayani. Kaakibat ng executive clemency ni Basa ay ang hindi niya pwedeng umuwi ng Pilipinas. Namatay si Basa sa Hong Kong at pagkalipas ng apat na taon, doon pa lamang naiuwi ang kanyang mga labi sa Pilipinas. Gumawa naman ng ingay ang pagbibigay ng pardon ng dating Pangulong Benigno Aquino the third sa political prisoner na si Mariano Ombrero. Si Ombrero ay terminally ill noong panahon na na-file ang petisyon para sa nasabing clemency. Napirmahan ni PNoy noong two thousand eleven ang executive clemency para kay Mariano, apat na araw pagkatapos nitong nabawian ng buhay. Ang dating Pangulo at ngayon Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo ay inofera ng executive clemency ng Pangulong Rodrigo Duterte. Ngunit hindi ito tinanggap ni Arroyo dahil bago ibigay sa kanya ang pardon, kailangan muna niyang aminin ang kanyang pagkakasala. Dinismiss ng Korte Suprema ang mga kasong pandarambog laban kay Arroyo at iniutos nito ang agarang release niya sa pagkaka-hospital arrest. Tinanggap naman ng dating Pangulo at ngayon Manila Mayor Joseph Estrada ang full pardon na ibinigay sa kanya ni C G M A. Natanggal ang Pangulong Estrada sa pagkapangulo noong two thousand one at nakonvict sa mga kasong korupsyon. Ayon kay Estrada, kinailangan niyang humingi ng executive clemency kay Arroyo dahil wala siyang tiwala sa justice system ng Pilipinas. Kinwestiyon na dati ang pagtakbo ni Estrada bilang alkalde ng Maynila. Ngunit depensa ng tinaguriang hari ng Tondo, kaya niyang patunayan na full executive clemency ang ibinigay sa kanya ng Pangulong Arroyo. Para sa Alam Ba News, R H forty-nine, Rita Salonga, naglilingkod sa pagbabalita.